Hello mga kasari, masayang araw. Isi-share ko lamang sa inyo yung nabili ko ngayon na frutos sa Puregold. Ang puhunan niya ay thirty-six point five zero. Tapos ang nakalagay dyan ay fifty na piraso. So, yung isa ay nabuksan ko na at wala rin akong stock kasi first time kong bumili ngayon at naubusan nga ako ng frutos. So, nilagay ko na siya dyan sa lagayan guys. Nagtataka ako kung bakit. Sobra naman ang dami. Ang sabi kasi fifty pieces lang. So, nung binilang ko nasa seventy plus ata. Bilangin natin guys. two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-two, forty-four, forty-six, forty-eight, fifty. Ito guys ay fifty na. Yan, fifty. Ito yung sobra niya oh, mga kasari oh. Ang laki ng lugi nila. So ito ay ano, kita ko na to. So thank you Lord, may pasobra sila. So two, four, six, eight, ten, fifty, sixty, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, seventy, two, four, six, eight. So seventy-nine guys. seventy-nine tong pasobra niya. So try ko uli itong isa kung mag, kung ilan to ang laman. So dito sumobra sila ng ano, twenty-nine. Thank you for watching guys.